Good morning mga boss ug mga sir ug mga madam. Ito pala ulit si Dodong Reg. And today finally pupunta na tayo sa Isle of Man para manood tayo ng Isle of Man TT Racing. So sa mga hindi nakakaalam kung ano ang Isle of Man TT Racing, it is considered to be the most dangerous racing in the world. At kung bakit, yan ang sisilipin natin pagdating natin sa Isle of Man. So yung Isle of Man pala is situated sa kalagitnaan ng Irish Sea. So nasa in-between siya ng Ireland at saka Great Britain. At para makapunta doon, kailangan mong sumakay ng ferry. So from London, pupunta tayo ng Liverpool para sumakay ng ferry papuntang Isle of Man. Sabi ng mapa, mga nasa 263 miles away yung Liverpool. At saka lampas 4 na oras yung biyahe. So hindi pa kasali ang break niyan. So ang gagawin muna natin is magpapagas tayo. Ito yung unang fill up natin. Ano ba ikakarga natin? Diesel. So ang presyo ngayon ng Shell V-Power is £1 and 74p. So dito pala tayo nagpapagas ngayon sa Shell. Very strict yung mga Shell dito kasi kailangan mo talagang bumaba sa motor para pwede kang magpagas. Kasi kung hindi, hindi nila i-turn on yung pump. Ang problema nito, pag hindi mo itayo yung motor, hindi siya talaga mafu-full tank. Pero okay din kasi safety precaution, kasi just in case of fire, pwede ka makatakbo ka agad. Traffic dito ngayon sa motorway, ano kayang nangyari? Baka may disgrasya. Pero walang problema yan kasi nakamotor tayo. Singit lang ng singit. So yan mga boss, update lang tayo after 2 hours of riding. Kailangan natin magpahinga. So nandito tayo sa one of the services sa M6. Malapit tayo sa Coventry. Masakit na yung puwet. <laughs> Grabe, diretso, 2 oras, masakit talaga sa puwet. So kailangan din natin magpagas. So mayroon na lang tayong 111 miles to go para marating yung Liverpool. So nandito tayo sa Starbucks. Hindi naman tayo gutom. Alas 12:30 na ng tanghali. Pero kailangan lang natin ng siguro kape or hot chocolate. Doon na ako siguro kakain sa Liverpool kasi hindi pa ako masyadong gutom. Okay mga boss, see you in Liverpool. Alright mga boss o mga madam, nandito na tayo sa Liverpool. Napaka-traffic on the way, lalo na sa M6. Pero okay lang naman, nakakalusot din. So ang time check natin is 2:50 p.m. Dapat alas 4, before mag 4 p.m. dapat naka-check-in na tayo sa ferry or else mamimiss natin yung barko natin.
Okay mga boss, hanap lang tayo ng petrol station before tayo pasok ng port. Nako, hindi tayo nakadaan ng petrol station, parang diretso na tayo ng ferry. Anyway, kung hindi tayo makapagpagas dito sa Liverpool, doon na lang sa Isle of Man. Anyway, meron pa naman tayong 2 bars. Oh, this is the one. Hiya, how are you?
Lovely, thank you very much.
You're welcome, and that's mine. That's not the one.
That's their reference. They should have given you another one.
I need to go to manage your booking, view details. Okay. Lovely. Hold on. Thank you so much. Thank you. So buti na lang talaga na hindi tayo <laughs> dumaan sa petrol station or else malilate tayo.
Order card, please.
Hello. Do you know there's a petrol station in Douglas?
A petrol station, yeah.
Yeah. <laughs> Okay.
Straight down the left side.
Yeah, thank you. Oh, ito. Ingihi na ako. Lovely. Okay. Pupunta din to sa Isle of Man itong mga to. Alright mga boss. On board na tayo sa ferry. Time check, it's almost 5:30 in the evening already. Hello. Kain tayo. So mag alas 6 na ng gabi. Paalis na yung barko. Yung ETA namin to Isle of Man is 8:30 ng gabi. Bumili na lang ako ng pagkain dito kasi baka mahirapan akong maghanap ng makakainan doon sa Isle of Man. So bumili ako ng burger at saka chips para for dinner. Tapos ang daming mga Pilipino na crew dito. Kahit saan talaga yung mga Pilipino, ano. At binigyan ako ng extra chips ni Kabayan. Okay, kain tayo. Thank you. Hello mga boss ug mga madam, nandito na tayo finally sa Isle of Man. Basa yata, umulan siguro dito. So time check, almost 8:40 in the evening. Anako, wow, ang daming tao pabalik ng UK. Ayan sila. Napakadaming tao. Ba't na kayo uwi? Bukas yung Senior TT. Thank you. So ito na yung pangatlong beses na nagpagas tayo since umalis tayo ng London. So yung unang pagas was in London, tapos sa motorway, sa may Coventry, tapos yung ito dito sa Isle of Man na. So magbayad tayo, tapos maghanap na lang din tayo ng mabibili, tubig siguro at saka mga kunting pagkain para madala natin sa bed and breakfast.
Ito, 9 p.m. Ashfield. So, ayun. So, nahanap na natin yung Airbnb natin. Pakita ko sa inyo yung napakaliit na kwarto na titirhan natin dito sa Isle of Man for 2 nights. Is it 2 nights? Friday, Saturday, Sunday. It's almost 3 nights. Kasi Monday ng alauna ng umaga tayo alis. So ayan, napakaliit lang. So meron siyang bed doon sa malapit sa window, isang upuan, may konting table na table drawer, tsaka kettle, tsaka may palibre silang kape, may gatas. Ang problema sa kaya kukuha ng tubig dito. Kukuha. Anyway, bumili naman ako ng tubig na sa akin. Dalawang bote lang. Whew, pagod. So meron silang maliit na cabinet. Lagyan ng gamit, pero hindi na natin kailangan gamitin yan. Tsaka maliit na TV. At ang kanilang toilet ay nandito. Parang cupboard yata to dati. Kinonvert nila ng toilet. So napakaliit. Tsaka iwan natin yung ilaw. Tsaka maliit na banyo. Okay na, not bad. Not bad na. Basta may matutulugan tayo, okay na. Ay kahit na mag-tent tayo, walang problema. Basta makapunta lang tayo dito ng Isle of Man TT. So yung mga <laughs> gamit ko dyan, nasa bed pa, nakakalat. Mamaya ko na ayusin yan. Magpahinga muna. Anyway, mga boss o mga madam, maraming salamat sa inyong panonood sa aking part 1 ng aking video dito sa Isle of Man. Abangan nyo yung second part ng aking video kasi yan yung race day ng Isle of Man Senior TT. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po sa aking bagong channel. It's really a big help po kung mag-like kayo or mag-comment sa aking mga video kasi bago pa yung aking YouTube channel. Hanggang sa muli, daghang salamat. Maglagay na tayo ng chain lube para ready tayo tomorrow. Medyo maingay na yung kadena.